Ah.
Ito lagi po dapat ipapamassage.
Mm, mangunguryente, damay actually damay lang yan siya diyan sir, eh, wala lang bumababa kaya naninigas siya.
Oo nga. Ah, sige, sige.
Kaya yan sir.
Ah.
Sakit. Hindi mo na din gaano maapak yan, sakit. Ito, tapos
Kaya po kaya tagilid ang lakad ko, gawa lang po ng
Oo, kasi nagko-contract siya so ay gaganon ka talaga.
Mangyayari po ang hilot ko nito pag ganito talaga.
Oo, pababa talaga.
Araw-araw po.
Oo, mas maganda.
Pwede araw-araw.
Tapos yung stretching gawin mo lagi.
Hilot ko ngayon dito. Kasi po doon, tatlong araw na ako araw-araw papahilot tong isang diretso nito.
Mm.
Una,
Mabubugbog kasi tatlong araw after nyan kasi sabagay kung hilot lang naman walang palagot, oh, pwede naman siya.
opo, walang palagot hilot na.
Oo, kasi 'pag ito kasi, hindi kasi sa sobrang daming mada-damage na muscle, tendon, ligament, hindi namin nare-recommend isang araw.
Pero pahinga muna po ako sa ilang araw bago pahilot ulit.
Mm. Pero hilot din, hindi na namin gagalawin yung i-adjust yung mga buto-buto.
Oh.
Mga muscle na lang yung hihilutin mo para
Papalambutin.
Mm. Ang muscle niya 'pag hinilot dinurog mo siya muscle pa na deep, kailangan 3 days bago siya galawin ulit.
Uh, ngayon, three days muna po papahinga.
Para magkaroon ng healing. Mm, 3 days.
Wala mo nang pahilot pahilot.
Wala. Pero yung stretching lang yung gagalawin mo, yung exercise
Ibig sabihin sir, magpapahinga na siya sa bahay.
Hmm, mas maganda kasi Wag mo na gaano sir, lalo na maghi-healing pa siya.
Bawal mo na maglalakad.
Imbis na ano.
Yung stretching na lang gawin mo muna. Kasi yung stretching papapaano siya Oo, tapos isalabat mo lagi.
Pero yung sa pagkain, okay lang.
Sa labat.
Para hindi mo maramdaman sa para mas lalong lumambot, luya.
Sa labat, luya.
Hmm,
Hmm.
Inom po.
pakuluan mo yun, wag kang bumili ng ready to meet, ah. Sa may um.
Papakuluan lang. Tapos inumin niya yun.
Oo. Mas matapang pa sa black label yun.
Oh, yun. Yun ang dapat sa iyo. Hindi alak.
Pero mamaya 'pag nag-iinom kayo salabat sa'yo.
Ang sarap.
Okey na po.
Hmm.
Ikaw ayaw mo ba magpa-try?
Wala nga akong pera.
Hindi, try nga lang yun.
Hindi, libre nga 'to sir, libre 'to.
Libre nga yun.
Ah, libre.
Ay.
Oo, ako lang magbabayad.
Ikaw rin ulo.
Ano gagawin?
Hindi yun din, ginawa niya.
Ito lang.
Pero yung mga ganyan lang, papalagot ko lang.
Ah, mild lang.
Oo.
Ito lang talaga yung bone setting.
One second, papalagot ko lang.
Ah, bone setting lang.
Mga 5 minutes lang naman, eh.
Hmm.
Relax lang sir.
Papalagot ko lang. Parang nire-refresh lang lahat ng buto mo.
Oo nga, no. Ako kasi madaling mangalay.
Hmm, kuwan yan sir, ah, postural problem.
Pagka ganon.
Mm, ngalay.
Eh, eto kasi, mabi- puro mabibigat kasi binubuhat.
Straight ko, tapos mawala yung sa lower back.
Hmm. Tiyaya. Hmm. Kailangan para wala kayong pananakit. Kailangan lahat ng joints galawin ninyo. Kung anong klaseng movement siya.
Mm.
Pero mukhang kay sir kasi walang, walang com- compression.
Compression na nangyari.
Bigat siguro.
Oo.
Sir, ah, dito ka.
Oo, tapos sa, sa EPSA kasi,
Ay, sir.
Unoy ko sir dito tanga.
Saan ba, sir?
Ah.